Magandang gabi yung lahat. So ako pito sa REALGHOSTV. Ayun, ah, meron tayong papasukin ngayon na isang bagong haunted house. So yun na nga guys, dito yung bahay guys, at merong mga kambing dyan na hinabili, no. Kasi sa pag umaga nandito sila na bumibisita, nagpapakain sa kanilang hayop. At ito guys, itong uh, parang planta to, planta ng mga gold mining to dati. So ngayon parang hindi na inasikaso, parang uh, nalulugi na sila. So meron daw nagpaparamdam dito guys. Yan, no, meron pang bahay na inabando, no. Wasak na. So yan ang papasukin natin ngayong gabi dito. Yan ang baka creepy itong lugar guys. So ang dati meron silang pinapatira dito, matanda, wala na siyang ano, uh, asawa. Meron din daw mga something na nagpaparamdam daw sa bahay na to. Hindi natin alam. Hindi natin alam guys, no. So papasok tayo sa loob. Yan. So maaga pa ngayon guys, mga alas onse. Yan, kita nyo may mga parang tupa. Yan, parang mga tupa. Meron bang ano dito, nakatira na mga elemento? Sukin ko muna dito guys. Wow! Wow, sinirado. Sino yan? Kunin natin yung E M F guys, yun, no? Sinirado guys ha, sinirado. Kunin natin yung E M F guys kung uh, mag mag-work. Huh! Hindi naman guys, wala guys, wala. Pero meron nagpaparamdam. Eh guys, oh.
Grabe guys, creepy dito guys. Dito ba kayo? Grabe guys, ang lakas guys. Ayan, nagparamdam. Nandito ba kayo ngayon? Ayan, lumalakas na guys. Lumalakas na. Huh! Nandito sila, nandito sila oh. Lumalapit sila sa akin guys. Huwag kayong magalit sa akin ha kung nandito kayo. Nandito sila. Gulat ako dun guys. Ang creepy. Pasok tayo sa loob. Ah. Huh! Nandito sila guys. Huwag kayong magalit sa akin kung meron mga elemento na nakatira dito. Ako yung nagbablog lang po. Gusto ko pong matuklasan yung mga kakaibang mga ano dito. Paramdam. Alam ko nandito po kayo. Nandito sila guys. Ang lakas ng E M F kanina. Ayan oh. So ayan, nandito sila. Nandito ka ba ngayon? Ayan, ang lakas. Oh. Nandito sila. Wow. Huwag kayong magalit sa akin ha. Punta tayo sa itaas guys. Puntahan natin yung itaas. Ah. Huh. Ayaw nyo ba ako pumunta sa itaas? Galit ba kayo sa akin? Akyat tayo guys, akyat. Ay! Creepy dito guys, creepy. Ah. Wow. May maliliit pa nakatira dito. Dito ba kayo?
Creepy dito guys ah. Pinagpawisan ako guys. Ayan oh. Pumipitik-pitik guys. Yan. Nandito sila. Hello po. Hello. Yan, dito, dito na natutulog yung matanda guys. So, creepy dito guys. Ano di, ano? Ano kaya to? Ah, daan pala to dito. Ah, creepy dito. Huwag kayo matakot sa, huwag kayo matakot sa akin ha. Nandito man kayo. Grabe guys. Matayo yung balahibo ko guys. Sobra. Dito sila. Comment kayo guys kung matutulog ako dito guys ha. Wow, may katre pa dito. Woo! Huwag naman po kayong ganyan. Grabe naman kayo. Ginugulat niyo naman ako. Alam ko nandito kayo. Sana pagbigyan niyo naman kayo. Pag, pagbigyan niyo naman ako na makapagpasyal dito. Yan yung mga kambing guys oh. Yan, sira-sira na yung ano guys. Grabe ang creepy dito guys. Creepy dito guys. Ilagay ko muna to. Grabe. Nangihina yung katawan ko guys. Parang ano, hindi ko mailagay to. So, comment kayo kung matutulog tayo dito guys. Ah, merong nagpaparamdam. May naglalakad doon guys. Oh, may naglalakad. May naglalakad guys. Ano to, mga sungbok? Damit. Creepy dito guys. So, bababa tayo. May kapre ba dito na nakatira? Bakit kayo galit na galit sa akin? Ah. Ah. Dito sila guys. Paparamdam.
Ito mga gamit. Ito yung likod nila guys. Huh! Nandyan ka ba? Sa loob? Pwede ba akong pumasok dyan? Nandyan ka ba? Positive ba? Nandito. Nandito sila. Yan guys. Oh. Yan, umiidip. Umiidip yan ah. Nandito, nandito. Wow. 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 Huh! Hello po. Paano ba to? Hindi na mabuksan. Wala na guys. Sige, sige po. Bababa na po ako. Huwag kayong magalit sa akin ha. Gulat ako dun ha. Baba tayo guys. Ayaw mabuksan. Ah, sa'yo na yung pinto na yan. Hindi ko kailangan ng pinto. Damot mo naman. Ayaw mo pabuksan. Ito yung mga ano dito guys. Tupa. Mga kambing. Ayan, ito yung mga ano guys, uh, pina, pinapagaling no. Dun sa planta para magiging gold. Pero wala na to, wala na. Kasi nabankrupt na yung ano. So dito tayo dadaan guys. Aakyat tayo dito sa taas. Huwag kayong magalit sa akin ha. Kung meron mang nakatira dito. May kapre ba dito? O mga espiritu? Grabe ang init ng katawan ko guys. Para akong sasabog. Grabe pagparamdam dun no. Tayo natin dito. Dito ba kayo?
Yan. Yan. May nasagap. So nandito sila. Sumusunod kayo sa akin ha. Gusto niyo bang maging vlogger? Sunod kayo na sunod. Yan oh. Huh! Wow. Yung mga kambing guys. Baba tayo, baba. Grabe paparamdam dito guys. Kakayanin natin to. Wala. Yan, meron na. May nadiditik. Okay. Dito pala kayo. Madami ba kayo dito? Wow. Maganda kung nadala natin yung microphonic, no? Microphonic. May kapre ba dito? Bakit may nagdadabog dyan? Ay, sa itaas. Lawak na, no? So, dito nilalagay yung mga pinagagaling guys. Yan o, kita niyo dun guys. So, malalim yan. So, nilalagyan niya ng carbo, carbon at para hihigupin yung uh, gold, para maging gold, no? At yung mga bato, uh, mag uh, ano na dyan sa ilalim. Grabe guys, oh. Creepy. Oh. Grabe guys. May aso doon, may bahay doon sa una-unahan. Talaga meron nagpaparamdam dito guys. Kakaiba dito guys. Ingat lang tayo sa ahas. Wow, malalim dito guys. Kita niyo yan guys. Sobrang lalim. Nakakatakot.
Yan guys, oh. Tingnan nyo mabuti guys. Yan, malalim mo. Lalim dito ah. Creepy dito guys. Balik tayo, balik tayo. Baka mahulog tayo dito. Ah. May nagpaparamdam talaga dito guys. Creepy dito. Ay, nagiba na dun. Di na tayo makakaakyat. Grabe talaga. Sobrang creepy dito guys. Mga palaka. So comment kayo guys. Matutulog ako dito guys. Creepy dito guys. Sobra. So yun na lang guys. Ah, uh, hanggang dito na lang yung video natin. Ah, uh, sobrang creepy dito. Meron talagang nagpaparamdam. Merong mga something na kumakalabog na kakaunti lang. Pero nagulat ako dun sa dun sa pintuan na ginanon ko yung E M F, biglang nag sobra talagang creepy dito guys. Sana ma-like at ma-share itong video. Sana nagustuhan nyo to guys. And comment kayo kung meron nahagip sa ating camera. At comment kayo guys na matutulog tayo dito challenge. So yun na lang. Maraming salamat. God bless you all. Pray before matulog.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.